Tatry niya daw. Gusto niya maging reporter. Ay. Gusto niyang maging reporter. Pikit mo yung isang mata mo.
Ang blurry.
Hindi, kailangan malapit siya.
Pangit ko.
<laughs> Ang pogi mo nga eh. Ba't pangit? Ang pogi mo nga eh. Bakit tingnan ko nga? Vlog ka. Pogi mo nga eh.
Pangit.
Pangit. Per minsan one fifty. one fifty yung baterya.
Relo.
Rin, oo nga, one fifty. Minsan naman ang repair, depende pag automatic, nine hundred, gano'n. eight hundred.
Mahal.
Ha?
Mahal.
Okay lang yan, tama lang. Maganda naman ang serbisyo at saka gawa. Oh, diba? Tumatagal naman sila ng taon. Mas mga bago masira, tatlong taon, apat na taon.
Saan mo nabili yung mga materials?
Nabili ko mga materials sa Manila, ino-order ko sa mga supplier.
Wala kang work dati?
Dati, nung una wala. Tapos nung natutunan ko to, eto na naging trabaho ko. Magmula nung binata ako, ayan, nag-, gumagawa na ako ng relo.
Wala kang store?
Store, ito na yung store. Nagtitinda ko na ng mga bracelet, mga strap, baterya, yun na, store na siya. Kasama na yung repair shop.
Ilan nakukuha mo every month?
Every month, malaki syempre. Kaya lang, hindi ko pwedeng, ah, sabihin kasi baka mamaya, iba yung ano. Thank you po. Kawawa naman si Lola. Ano pa?
Yun lang.
Ano pang tanong? Maganda yung mga tanong mo ah. Tanong ng parang mga reporter na ano ah.
Wala kang naisip na para ma- para sa yung store mo?
Meron. Kaya lang, hindi pwede kang magpa-expand ng ah, store. Unang-una, kailangan yung magiging technician, dapat marunong din katulad ko. Para pagka yung nagpagawa ka ng isa pang store, lalago rin siya. Kasi pag nakakuha ka ng technician, hindi rin marunong, madadown din yung business mo. Dapat marunong din makakakuha ka. At saka yung dapat honest.
Di ka honest?
Hindi, I mean, dapat honest yung makukuha mo trabahador na technician. Kasi pag hindi honest yung nakuha mo, lolokohin ka niya. Sasabihin niya, dalawa lang yung nagpagawa ng relo, yung pala, sampu. Oh. Diba? Tayo, honest tayo sa mga customer. Pag sinabi natin original, original. Sa gilid po ng building po. Dito, di po, di po sa gilid. Ngayon, pag sinabi mo customer, ganito yung presyo, ganyan gagawin mo, dapat maayos yung gawa mo. Hindi yung sira-sira, balik-balik. Ayun. Service yung totoo po. Excuse me po. <clears throat> Ano pa? Gaganda ng mga tanong mo ah.
Magiging reporter ako.
Oo, talaga? Sinong gagayahin mo? Si Mike Enriquez? Tsaka sino?
Yung sa twenty-four oras.
twenty-four oras? Si Mel Tiangco? Ah, Julius Babao? Si twenty-four oras para sa ano pala siya? Sa Channel seven pala si Jul-, Channel two pala si Julius Babao. Sa sino pa reporter na isa? Yung lalaki na mataas. Ano sino bang ano gusto mo doon? Yung babae, lalaki?
Wala.
Lalaki. Sino kasi ngayon? Hindi na kasi ako masyado nag-ano ng ano eh, ng balita eh.
Balita.
Na mga ganyan eh. Dati lagi ako nanonood eh. Umaga pa lang, minsan nanonood na ako. Pag umaga naman, U N T V. Sa ano, sa Facebook na ako nanonood. Hindi na sa T V. Ano pa?
Saan ka nakatira?
Saan nakatira? Sa Palermo. Sa Palermo Subdivision.
Palermo?
Hmm.
Malayo?
Lapit lang. Wala man five minutes, nandun na ako.
May motor ka?
Meron na yun.
Yung
Pinaka talokbong.
Yung, yung kulay blue. Talokbong ng blue.
Yan?
Hmm. Bagoong na lang yatang kinakain mo, hindi maalat yan. Matusok ka niyan sa ano.